Magandang umaga, nandito tayo ulit sa ating mentoring, ang five minute na mentoring natin sa Abundant Life T V. At ako po si Pastor Ruel at ngayon meron pong nagsasabi at nagtanong sa akin, ano ba yung mga familiar spirits? Ang familiar spirits po ay pinaniniwalaan natin na ito po ang mga evil spirit, ang mga unclean spirits na mayroong tinatawag na, uh, intimate knowledge ng ating mga mahal sa buhay, ng ating mga na, uh, yumao na mga kamag-anak na usually makikita natin na, uy, nagpaparamdam si Kateban, o kaya naamoy ko yung kandila ni Kateban, o kaya may anino na kamukhang kamukha talaga niya. Alam niyo mga kapatid, hindi po yan ang inyong uh, kamag-anakan dahil nasa Biblia po na once ang tao po ay mamatay, ang susunod po nito ay ang paghuhukom. So wala pong spirito ng mga o kaluluwa ng mga namatay na pinapayagan sa Biblia na kung saan saan nagpupunta at nangihila ng paa o kaya nagpaparamdam. Ang tawag po dyan sa mga entities na yan ay ang familiar spirits. Pagka meron po tayo mga ganyan, dapat po ay hindi natin yan kinatatakutan, hindi po natin yan sinusubscribe kasi sabi po ng Leviticus chapter nineteen thirty-one, lumayo kayo dyan, no? Hindi po natin dapat ito uh, sinusubscribe ang mga yan. Yan po ay nire-rebuke sa pangalan ni Jesus. Kapag kayo na, na, nanaginip na tungkol sa inyong mga namatay na yumao na makamag-anakan o mahal sa buhay, yan po ay nire-rebuke, hindi po yan ina-espouse, nor you wonder anong ibig sabihin, anong mensahe, ganito, ganyan. Alam niyo po, hindi pinapayagan ng Panginoon yan. Kaya po, para sa akin, tayo po ay dapat matalino, tayo po ay dapat na nag, uh, uh, tinitignan natin anong mga espiritu yan, ano yung mga yan. Dahil yan po ang kanilang, dahil ang kanilang lamang na naisin ay to deceive, to steal, to kill, and destroy our relationship and dependence to God. Dapat po ay hindi natin yan binibigyan ng puwang sa ating mga buhay. So, sa ating mga kamag-anakan na mayroong ganyan, um, wag po natin na uh, sabihin na, ay oo nga, oo nga. Dapat ituro natin po sila sa ating Panginoon. Sapagkat kailangan nila na sila po ay ma-born again, yung ating mga buhay na mga kamag-anakan. Dapat po sila ay maligtas. So, yan po mga ginagawa ng familiar spirits, yan po again, ang, ang purpose nila is humiwalay ka. Ikaw ay mapalayo sa ating Diyos at tayo ay la, uh, uh, magkaroon ng tinatawag na affinity with necromancy.
Necromancy ay totoo po. Ito po ang mga uh, um, gawain na nagsusubscribe sa mga medium, sa mga patay, sa pagsasalita sa mga sa mga patay, yung mga manggagaway, yung mga yan po, all of these are, God hates them. No? Dahil ito po ay makasisira sa buhay po natin, sa ating pananampalataya, sa ating pamilya, dahil ito po, they, they bring destruction. So ako po bilang pastor, aking pong um, uh, uh, sinasabi na tayo po ay tumawag lamang sa Diyos, sumampalataya sa ating Panginoon at hindi sa gawain ng kaaway. So ito po ang ating uh, mentoring for five minutes. Again, papasalamat po ako sa lahat ng mga nakikinig. Kung kayo po ay mayroong katanungan, mayroong pong mga bagay-bagay na nais nyong malaman, um, isend nyo lang po sa, sa atin dito kung anong mga inyong katanungan at sasagutin po natin yan. No? At na mayroong salita ng ating Panginoon. Nawa po ay maging kat, na, nakatulong po ang ang mentoring na ito. And again, I would like to invite you to subscribe to our channel, Abundant Life T V. At tayo po ay pagpalain ng ating Panginoon sa araw nito. God bless you po. And I'll see you again.